Good morning guys, at sa lahat kong manonood. Ito na po yung ano natin, yung saging na hinog. May saba, may latundan. Ito na po yung ating na-harvest o nakaraang araw at pinahinog natin. Marami tayo nitong pwedeng gawin sa saging na saba. Pwede natin siyang gagawing turon o kaya maruya. Ang latundan naman, pag wala kang ulam, pwede mo na rin siyang gagawing ulam.